Kakain na! Hello sa inyo mga katropa! Guys, nandito po kami sa Kalye Colin dito po sa Barangay Darasa, Tanauan City sa Batangas. Ang sikat na steakhouse na Lipa, nandito na po sa Tanauan City. At ayun na nga guys, nandito po kami sa Double A Steakhouse. Susubukan po namin yung mga pagkain nila dito. Tara, samahan niyo po kami. Kakain na! So ito na nga guys, simulan na natin ang ating food reaction video. Let's go! Simulan po natin dito po sa kanilang Australian Porterhouse Steak at Australian T-bone Steak na parehas pong nakaserve sa sizzling plate. Masarap at malambot po ang pagkakaluto. At guys, napakasarap po ng kapartner na gravy at kitang kita nyo naman, napakalaki po ng servings. Sulit na sulit po ang ibabayad nyo dito. At eto pa, kung usapang steak ay huwag niyo pong palalampasin ang pagkakataon na matikman ang kanilang bestseller na U S D A Prime Ribeye with mashed potato. Ayan guys, tingnan nyo ang laki at ang kapal po ng servings. At mas sumarap pa nung nilagyan ko po ito ng gravy. Kung nagbabalak po kayong pumunta sa kanilang store, located po sila sa Kalye Colin sa Barangay Darasa, Tanauan City sa Batangas. Along National Highway lang po ito at napakalawak po ng kanilang parking area. At ito po ang available nila mga schedules. Pakipost na lang po para makita nyo mabuti. At kung mayroon pa po kayong ibang mga katanungan, ay maaari po kayong mag-message dito po sa kanilang official Facebook page. Ito guys, sigurado akong sila lang ang meron ito dahil ito po ay sarili nilang creation, ang Anaris Salad. Ito po ay hango sa combination ng pangalan ng owner, si Ana at si Aris. Ayan, tingnan nyo mga tropa, fresh na fresh po ang ginamit ng mga ingredients. Marami po ang servings at panalo sa sarap ang kanilang dressing. Bagay po talaga ito sa mga health conscious pero gusto ng masarap na pagkain. Siyempre naman, sinubukan din namin ang kanilang trending na clubhouse sandwich na may kasamang french fries. Masarap, sulit at talagang nakakabusog po ito sa laki. Kaya naman, pwedeng pwede po nating isama ang ating mga chikiting dahil sigurado magugustuhan nila ito. Oh, hindi pa tayo tapos dahil meron din po silang sineserve na iba't ibang klaseng pasta dishes. At ito na nga po ang aming sinubukan, ang kanilang bestseller na truffle cream pasta.
At ayan guys, tingnan nyo, itsura pa lang masarap na. Talaga namang enjoy na enjoy kami sa pagkain namin ni Sebastian dito. Oops, meron pa! Dahil nagsiserve din po sila ng iba't ibang klaseng chicken wings dito. At ang napili nga po namin ay ang isa sa kanilang mga bestseller na honey garlic glazed chicken wings. Masarap, crispy at well cooked po ito. Lasang-lasa po ang honey at ang garlic. At kung trip mo naman itong iulam sa kanin, ay maaari kang mamili sa kanilang garlic rice o plain rice. At syempre, kung may pambara, meron din pong panulak. Sobrang refreshing talaga ng kanilang ripe mango at melon shake. Sakto lang sa tamis at sobra naman sa laki. Tamang-tamang pamatid uhaw talaga ito ngayong sobrang init ng summer. At guys, ito nga pala ang kanilang updated menu kasama na po ang mga prices. Pakipost na lang po para makita nyo mabuti. Ayan guys, kita nyo naman, napakarami nyo pong pwedeng pagpilian. Magmula po sa steak, sizzling meals, all-day breakfast silog, burgers, sandwiches, pares, wings, appetizers, pasta, salad and desserts. Kahit drinks, ang dami nyo rin pong options. Meron pong beer, wine, shakes, coffee, at napakarami pang iba. Nag-grand opening nga lang po pala sila ito pong April twenty, twenty twenty-five. Pero kahit bagong bukas lang po sila dito po sa Tanauan ay napakaraming tao na po agad ang dumating upang kumain at matikman ang kanilang trending na steak ng Lipa. Shoutout nga po pala sa kanilang magagaling na chef at sa kanilang mabait at napakamaasikasong mga crew. At guys, pwede rin po kayo mag-celebrate ng any occasions or events dito. So guys, ano pang hinihintay nyo? Pumunta na po kayo dito po sa Double A Steakhouse, Tanauan City, Batangas.
Where flavor meets fire.